Ayan na po na i-post.
Madam. Mao na jud akong giingon, madam, nga oh. So today moadto mi sa asa to nga isla? Miramar.
Sa Miramar sa San
Guys, moadto mi isla sa Miramar, guys, kay we will doing a survey. Mag-conduct mig survey didto and then si sir ang makontak didto sa usa ka konsehal sa Barangay Sanito. Wa ko ga-expect gyud, ma'am, wa ko ga-expect nga naa diay ni inaani ang Ipil nga isla-isla ba, no?
Ako wa jud ko nag-expect nga naa diay isla ang Santo.
Sige na, go, sakay na mi. So mosakay na mi. But before mosakay ta, mao na siya ang view, di ba? Nice kaayo ang view. Tuwa na si Ma'am Rona.
Uy, ali na. Ali na. Dan.
Sakay na ko dayon eh.
Diri lang ka, ma'am, oh.
Ano ako na yung driver.
Kay da.
Ma'am, diha ka, ma'am.
Da si sir. Sige lang kay pugngan ra na, ma'am, dili ka na.
Ay kabala ka, ma'am, di ka maunsa ana, ma'am.
Oh, God. Lord, thank you, Lord.
Ay Lord, tabang.
Taga dito jud ka, sir.
Oo, ma'am.
Sir, mamalihog ba mig picture?